Pinapara po siya ng gwardiya. Sir, ilang beses ko na pinapara yan. Dinadaan-daan lang ako. Wala pong nangyaring statement nung Attorney Tupas na pinasok daw ni SG Reyes yung bala na pula sa shotgun, then kinasa, then tinutok sa kanya. So nakita ng board na wala namang panunutok dyan. May mali. Ginamit po yung impluwensya.
Pobre. I would like you to conduct a full and thorough investigation against your stupid people, sir. And I want them disarmed. Kasi sir, nagsinungaling sila sa police report nila eh.
Tama po, tama po.
Ako po magpapiyansa. Ngayon mismong araw, papiyansa tayo. Bukas makakalabas na yun.
Sir Idol, Raffy, salamat po. Labas sa papa, no? Thank you po sa inyo, sir, ma'am. Salamat po, ma'am. Salamat po, sir. Idol.
Nandito na tayo sa subdivision kung saan nangyari po itong insidente.
Noong time na yun, pauwi ako galing dito sa store ng brother ko. Naisipan ko muna mag-yosi rito sa tabi ng guardhouse. Sabay bati naman sa akin ni guard na magandang hapon, sir. Kaya nagkaroon kami ng time para makapagkwentuhan. Tapos niya maya-maya biglang may dumating na kotseng kulay black Toyota Vios na pinaihinto niya. Pero hindi siya huminto, nilagpasan siya at tinamaan yung kamay niya. So natural, siyempre, magre-react yung guard, magagalit siya. Sabi niya, parang sa akin, sabi niya, bastos to eh, bastos yung taon to eh. Dumiretso siya ngayon. So ngayon, siyempre, ang intention namin, aabangan ng guard yun, di ba? Nung parating na siya, nakita ng guard, pabalik, sinarado na ng guard tong gate. Paano kasi? Para mapahinto siya at makausap. Nung dumating na siya dyan, sabi ni guard, baba ka sandali, mag-usap muna tayo dahil gusto niya rin na makuha yung gate pass. So, hindi siya bumaba, sabi niya, buti di mo pwedeng gawin sa akin to. Sabi niya, guard ka lang dito, security guard ka lang dito. Hanggang sa nagkaroon na ng pagkatalo, lumalaki na yung pagkatalo, umiinit na yung tensyon, pumasok ako, di ba? Para magitna. Tapos nilalayo ko na si guard. Bumaba siya ng kotse, naka-action siya na gano'n, nakala mo, para siyang tinututukan. Pero wala naman lumalapit sa kanya. So, di nakaano siya, nagkaroon siya ng time para makalayo. Sabay yun na, yung umalis na siya. Sabay dating naman nung barangay. Tapos may sumunod din yung pulis, dalawa. Biglang dumating naman tong siya, kinakausap siya ng mga pulis, pero hindi siya nilalapitan. Biglang dumating naman tong tatay ngayon, nagisigaw.
Putang guard yan, kaaway ko yan. Tapos sabi niya, abogado ako. Sabi niya, asan, nandyan yung anak, dumating na. Sabi ng anak, damputin niya, may baril yan. Tapos sabi ng tatay, damputin niya yan, abogado ako, abogado anak ko. Abogado kami ng DPWH. Yun nangyari. Oo. Tapos yung pagkatalong yun, bigla may tumawag sa akin nun. Kaya nangyari, umalis na ako sa eksena. Ang nakasaksi ng buong pangyayari itong huli, eto na si Jared na.
Naabutan ko sila, medyo nagbabangayan pa rin. Kaya ngayon, sinabi ko kay si Atty. Tupas, ta dito, ayusin natin. Tapos etong si guard, syempre nakasukbit siya ng baril. Baka mamaya matakot naman tong si guard. Sabi ko, ilagay yung baril doon sa loob ng guardhouse. Pero hindi, ang ginawa ni Tupas, sabi niya, hindi, mag-usap na lang tayo sa pulis. Mag-usap na lang tayo sa barangay, sa pulis. Tapos pumunta siya dyan, oh, sa may bandang Tandang Sora. At nagtatakbo. After mga few minutes, dumating yung barangay. Tapos, dumating yung mga pulis. Tapos, yun na nga, dumating na nga yung si Tupas. At sinasabi na, oh, huliin na yan, huliin na yan. Eh, yung una, yung mga pulis naman, nagsasabi naman, ini-invite yung si Greggy. Sabi, baka pwedeng sumama ka na lang sa amin. Eh, ayaw sumama kasi nakausap ko nga yung attorney ko. Huwag ka sumama ka ako. Hanggang eh, syempre, binubuyo ng mga Tupas na, oh, kunin nyo na yan, kunin nyo na yan. Eh, hanggang napilitan ng kinuha ng mga pulis. At,
Okay, without proper procedure na, sir, parang inano na nila, persahan na.
oh, pinersa nila na lang kunin. Maayos naman yung mga pulis ng una, pero siguro sa pressure kay galing dun sa mga complainant, kaya siguro nagawa na nila yun.
Pero syempre, sir, no, isa sa mga maitulong natin dito sa security guard natin is tumayo tayong witness, sir, para po sana mai-file natin yung administrative case at a criminal later on.
Oh, okay lang. Eh, syempre, sasabihin ko lang din naman yung nakita ko.
Yes.
Tsaka may CCTV naman. Nandun naman lahat.
Hindi lang to po isang beses nangyari. 10 times, mga ganyan. Actually, sumusugod pa sila, may dalang baril, tututukan nila ng baril yung gwardiya, tatakutin nila. So, ganun, minumura nila yung gwardiya, babanggain nila yung barrier. Ayan, kaya po yan nabaluktot. May bumangga na rin po dyan. Lawyer din po yung bumangga dyan. Tapos po, naipag-settle po sila sa barangay. Tapos, in behalf of the board of directors ng Rosalia po, we are all supporting ng mga board na kay Greggy na itama yung, kasi alam naman namin na mali yung ginawa sa kanya eh. So, yung po support na yun, eh, buo po ang buong board at iba pong members ng Rosalia actually.
Eto na, magfa-file po kami ng admin case laban sa mga pulis, criminal then later on laban din po sa kay Attorney Tupas di Umano. And hopefully, sir, eh, makuha namin yung suporta niyo, sir, na mag-witness po yung mga iba natin mga homeowners na or members po natin.
Opo, willing naman po sila.
Actually, yun nga po, sabi ko nga po din, ako lang din po yung naatasan as president na nag-meeting po ang buong board kung ano po yung gagawin namin. So yun po, kaya tinuloy po namin yung paglapit po sa inyo para mabilis po ma-action. Kasi alam naman namin na wala siyang ginawa.
Ano po muna, sir, ang status natin dito po sa mga pulis natin na involved po dito sa paghuli or illegally pag-arrest daw di umano dito po kay Mr. Greggy?
Sa ngayon, ma'am, yung mga police na involved dun sa nangyari, nalipat na sila sa from Station 3 papunta dito sa DPH, yung holding accounting section natin. Tapos yung mga baril nila, i-turn in yung mga baril dito sa district natin. So ngayon yung mga tao, nasa holding unit ngayon sila ng district.
Ilan po ulit sila, Colonel, ulit na na-relieve po natin at na-disarmahan po?
Bali tatlo sila, ma'am, na na-relieve at saka na-disarmahan.
Good news yun, sir. At least na-relieve na po at na-disarmahan. Ibig sabihin, medyo mas panatag kayo, sir, na walang mangyari sa inyo or hindi po kayo mabalikan din po. So paano po ba ang prosesong gagawin natin po, Colonel, para po matulungan natin si sir na makapag-file po ng administrative case sa mga pulis?
Si sir pwede na mag-lodge ng complaint niya sa against dun sa mga pulis dito sa IAS natin, yung Internal Affairs Services natin, ma'am. So yan ay para walang bias, hindi Station 3 ang mag-conduct ng investigation, independent yung IAS para makikita talaga natin na yung mga pulis kung may na-violate dun sa police operational procedure namin. Sa part ng CIDU, ma'am, na kami nag-conduct ng parallel investigation, different sa iba dun sa Station 3, iba dun sa IAS. Titingnan namin kung may na-violate criminally yung mga pulis regarding dun sa pangyayari na yon. So may na-interview na tayo, ma'am, na complainant sila, sir, na-interview na namin, pati yung homeowners, tapos pati yung aggrieved party, ma'am, yung si Attorney Tupas, nakuha na rin natin ng statement. Tapos gagawa kami ng investigation report, isubmit namin dun sa IAS, ma'am, para further yung reference.
Ba't naiyak kayo, Sir Greggy?
May trauma. May trauma pa po. Kaya, ang laking trauma. Malaking trauma po sa nangyari sa akin. Sabi ko naman sa kanila, kinausap naman nila ako na maayos na sumama. Sabi ko, sir, kasama po ako, sir. I-review muna natin CCTV. Hindi yung huli niyo ako agad na pagdating sa presinto, kinuha ng kondisito, diretso medical, kinabukasan inquest. Asa yung karapatan? Karapatan natin, di ba? Kung may sala ako, kasama ako kasi meron din batas eh. May batas pa tayo sinusunod. Medyo yung pa po kasi nga sa trauma ko. Hanggang ngayon, nag-iisip pa ako eh. Isang buwan mahigit, Colonel, ako nakulong. 1 month and 4 days, sir. Ang hirap. Di pa nakakabawi ng tulog tsaka kain.
Lumaban. Nagpasalamat sa Panginoon at sa inyo sa mga tumutulong. Maraming maraming salamat po sa inyo. At kay Raffy Tulfo, Janet, maraming maraming po salamat.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy
Kuya Greggy, bilang karagdagang blessing po from Senator Raffy Tulfo, eh, nagbigay po ngayon si Sir Raffy ng munting groceries po para sa inyo ni Ma'am Joanne at of course para kay baby girl. Kinumpleto na po yan ni Senator, may bigas, gatas po para kay baby at iba pa.
Salute po sir at maraming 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 salamat po sa inyo. At huwag po kayo sawang tumulong at may matutulungan pa po. Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Kay Senator po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga natutulungan niya po at saka matutulungan niyo pa po. God bless po talaga. More blessings to come po, sir. At sana magtuloy-tuloy po ang mga blessings po na dumarating po sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Sama nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait. Marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi. Binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi.